Ang video na ito ay kung nakaalis na ba talaga ang BambanMayor na si Alice Guo. Manila, Philippines, matapos makumpirma ng mga autoridad na nakaalis na ng bansa si Alice Guo noong Hulyo, inutusan ng Malacanang ang Department of Foreign Affairs D F A na kanselahin ang pasaporte ng nadismiss na alkalde ng Bamban, Tarlac. Inutusan ng Malacanang ang D F A na kanselahin ang mga pasaporte ni Alice Guo at ng mga kapatid. Sa isang memorandum na inilabas noong Martes ikadalawampu ng Agosto, inatasan ni Executive Secretary Lucas Bersamin si D F A Secretary Enrique Manalo at ang Department of Justice na kanselahin ang mga pasaporte ni Guo at ng kanyang mga kapatid na sina Wesley at Sheila. Kasama rin sa utos si Catherine Cassandra Ong na idinawit sa Philippine Offshore Gaming Operator, Pogo, controversy kasama ang Guo. Karapat-dapat tandaan na sa kasalukuyan, ang Senado ay naglabas ng mga warrant of arrest laban kay Guo at sa kanyang pamilya dahil sa labis na pagtanggi na humarap sa kabila ng mga nararapat na abiso sa pagsisiyasat nito sa mga ilegal na aktibidad ng mga Pogo. Isang criminal complaint din ang isinampa laban sa kanya para sa qualified trafficking at ang iba pang mga kaso ay inihahanda din para sa kanyang di umano'y pagkakasangkot sa Pogo operations, sabi ni Bersamin sa kanyang memorandum. Sinabi ni Senador Risa Hontiveros na dapat kinansela ng D F A ang pasaporte ni Alice Guo nang makumpirma na ang nadismiss na alkalde ay gumawa ng mga dokumento para makakuha ng Filipino citizenship. Nakaalis na ng Pilipinas si Alice Guo noong ikalabing walo ng Hulyo, sabi ng mga autoridad. Ngayon ang tanong, sino ang nagpahintulot na mangyari ang travesty na ito? Sino ang may kagagawan nito? Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya ng mga opisyal ng pamahalaan, sa Senator Risa Hontiveros. Binanggit din sa memorandum na kamakailan ay binanggit si Ong na dapat na contempt ng House of Representatives dahil sa hindi pagdalo sa mga pagdinig sa mga Pogo. Karaniwang sinusunod ng utos ng pag-aresto ang isang utos ng contempt tulad ng sa kaso ni Guo. Ang Republic Act Number eleven thousand nine hundred eighty-three o ang New Philippine Passport Act ay nagbibigay ng kapangyarihan sa D F A Chief na mag-issue, tanggihan, o kanselahin ang pasaporte ng isang tao sa interes ng pambansang seguridad, para sa kaligtasan ng publiko, at sa kalusugan ng publiko. Kabilang sa mga batayan na maaaring gamitin ay kapag ang may hawak ay nahatulan ng isang kriminal na pagkakasala, ang may hawak ay isang takas mula sa hustisya, o kapag ang pasaporte ay nakuha ng pandaraya. Ang isang tao na ang pasaporte ay nakansela ay nagiging isang undocumented alien, at ang mga bansa ay maaaring i-deport ang mga undocumented na dayuhan pabalik sa kanilang bansang pinagmulan dahil wala silang legal na dokumento upang suportahan ang kanilang pananatili sa ibang bansa. Noong Martes, hinimok ni Senador Risa Hontiveros ang D F A na kanselahin ang pasaporte ni Guo. Ang pagkansela ng kanyang pasaporte ay maglilimite sa kanyang mga paglalakbay. Mas madali siya matutunton kapag hindi siya gala ng gala, it would be easier to track her down if she cannot move around.
And besides, wala siyang karapatang gumamit ng Philippine passport in the first place, the senator said. Ang tinutukoy ni Hontiveros ay ang pagkatuklas na si Guo ay si Guo Huaping, na isang Chinese national na pumasok sa Pilipinas noong Enero taong dalawang libo't tatlo bilang isang batang babae. Noong ikalabing isa ng Hulyo, iniutos na ng Senado ang pag-aresto kay Guo. Nasa ilalim din siya ng lookout bulletin ng Bureau of Immigration, B I, mula noong Hunyo, matapos ang isang non-bailable trafficking complaint laban sa kanya dahil sa umano'y kaugnayan niya sa isang ilegal na pogo na ni-raid sa kanyang bayan. Noong Lunes ikalabinsyam ng Agosto, inihayag ni Hontiveros na si Guo ay lumipad patungong Malaysia noong ikalabing walo ng Hulyo, at pagkatapos ay nagkita sila ng kanyang ama na si Guo Jianzhong, ina na si Lin Wenyu, kapatid na si Wesley, at Ong sa Singapore. Sinabi ng isang intelligence source sa Rappler na dumating si Guo sa Singapore noong ikadalawamput isa ng Hulyo sakay ng Jetstar Asia Airways sa pamamagitan ng Malaysian capital ng Kuala Lumpur, pagkatapos ay umalis patungong Batam, Indonesia, sa pamamagitan ng ferry nitong linggo ikalabing walo ng Agosto. Nang maglaon, kinumpirma ng B I na si Guo ay talagang umalis ng Pilipinas. Bukod sa trafficking complaint, si Guo ay kinasuhan din ng tax evasion ng Bureau of Internal Revenue dahil sa hindi pagbabayad ng buwis nang ibenta niya ang kanyang share sa Baofu Land Development, ang real estate company na nagpaupa ng compound nito sa ni-raid na Pogo. Si Guo ay na-dismiss ng Office of the Ombudsman matapos siyang mapatunayang nagkasala ng grave misconduct sa kanyang relasyon sa ni-raid na Pogo. At siya ay pinagbabawalan na muling pumasok sa serbisyo ng gobyerno. And this source was from Rappler dot com. Ito pong muli si Islas Pilipinas, na nagsasabi ng Matsala.